Hi guys! Nandito pala ako sa bahay ng kapitbahay namin. Dito na pala yung bahay ni Chepoy. Punta, punta kami ng sementeryo. Tara, let's go! So guys, nandito na kami sa sementeryo. Puntahan ko yung lola ko. Kasi yung lolo ko doon nasa loob na. Puntahan tayo sa sementeryo. Tara, let's go! Nanalo sila.
Kita nyo, nung galing.
Ang galing, ang galing. Ang, andaman ko na yung yakap niya, lola. Kahit, kahit espiritu.
Maganda sa naman tayo kayo, di ba?
Ah, nandito kami sa sementeryo.
Kinalat mo pa, pangit mo.
Kinalat ko para malaman nila na may tao, may may hindi lang nila pag yan. Cute nga eh.
Oo, mamay.
Parang gusto ko makayakap si lola.
Ano, binili ko pa to sa...
Kaya mo may minute eh.
Doon sa ano, dumayo pa kami.
Ng ano, ng Dangwa? Wala.
Parang patawad sa amin sa amin. Huwag mo kami pahito sa tukso, diyan kami sa masama. Amen. Ginoong Maria, pupuno ka ng grasya, ang Diyos ay sa iyo. Ikaw ang pinagpala sa babae lahat, ano naman yung anak ni Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin niyo kami sa aming kasalanan o mamamatay. Amen. O Maria, pupuno ng grasya, ang ng Diyos na sa iyo. Ang pinagpala sa babae lahat, wala naman yung anak si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin niyo kami makasalanan, kung kami mamamatay. Amen. Maria, pupuno ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo.
Bukod kang pinagpala sa babae at pinagpala naman ang iyong Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin
lahat, anak si Jesus. mo kami makasalanan, kung kami mamamatay. Amen. Ama sa Anak, Santo.
Kapara ng una, magpasawalang hanggan.
Espiritu Santos. Amen.
Ano, papasalamat kami binigyan si Mervin Tangko, lagi niyo rin po
Si Tito Dari.
Si Sadam na maging maayos yung pamilya at yung mga utang po mabayaran, mabayaran, lalo na yung sa Meralco, Wi-Fi, tsaka sa tubig. In Jesus' name, okay naman po kami lahat. Tapos kay Ate Ani, kay Alejandro Luisa, at kay
Santiago, tato ni Paco yun.
Ay, tayo tayo na dyan. Pray tayo. Tayo di pray. Para man ang Anak,
Espiritu Santo. Amen.
Ama namin,
Amen. Sumasalangit ka, sambahin lang mo, mo, loob mo dito sa lupa para sa langit.
mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang
Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw.
Patawarin Para nagpapatawad sa amin sa nagkakasala sa amin.
Patawarin niyo po sa amin sa
Huwag mo kami pahintulot
Patuloy sa tukso, kami sa lahat masama. Amen.
Ah, Mama ay Nanay, Tatay Angel Jubita, Nanay Jubita Cudalos, Tatay Angelo Cudalos Senior, Alejandro Cruz Santiago, Luisa Quijano, Rizal Dalus, Ani Dalus, sumalangit nawa ang iyong mga kaluluwa. Maging maayos po kayo dyan sa laging gabayan yung mga mother rito sa nasa lupa. Lalo na po ang Nanay Jubita at Tatay Angelito, si Junior. Lagi niyo po siyang igagay na maging maayos sa kalusugan. Salamat din po at binigyan niyo kami ng tirahan. Gusto din po magkaroon ng sariling bahay at Tatay Angelito. Huwag din namin na magkaroon kami ng sarili namin bahay ni Junior.
Tingnan mo, tingnan yung kandila.
Nasa
O, hindi namamatay. Hindi namamatay yung kandila kahit, kahit umaambon.
Hindi, hindi na natanggalan ng ano. Binabaha ano.
Siguro,
Ako, mine. Ano? Ito na lang. Ayun.
sa araw-araw.
Para papatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman iyong anak na si Jesus.
Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Malapit sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo, kapara ng una at ngayon at magpakailanman sa walang hanggan, siya nawa.
Ah. Ah.
Uh, Venus, May, Ardaluz, I hope na panalangin namin na mabuhay ka muli at makapunta uli sa lupa, magkaroon ng maayos na pamilya, mag maramdaman mo rin yung buhay dito sa lupa.
Ah, pinsan. Sulfa. Ah.
At mamit kayo namin ni Papa mo balang araw kung bibigyan ka, bigyan ka ng uh, uh, bigyan ka ng Panginoong Jesus na pagkakataon na muli kang mabuhay muli. Kahit hindi na ako maging nanay mo, ayos lang. Basta yung magkaroon ka lang ng ano, ng panibagong buhay.
Sa kabilang buhay. Mm.
Kamu, kayo rin po, Ray Ann Magat, C J Incenso, Ricardo Lagare at Teodora Aquijano. In Jesus' name, Amen. Sa ngalan ng Anak, Espiritu Santo, Amen.
Hmm. Yes.
Naku, na kami ah.
Team mo sila, oh, twenty-five.
Hi guys, nandito na kami sa bahay. Thanks for watching guys. Click the video up. See you next time guys. Okay guys, thanks for watching. Mm, bye. Bye.